Ako si ano, Rodolfo Maurilio, trolley-boy. Tagal na ako nagtutrolley, siguro mga nineteen, lumuwas ako dito na Maynila, mga eight, eighteen pa lang ako. Para makatulong sa pamilya rin kasi wala rin kami. Halimbawa, alas kwatro pa lang ako nagigising na doon. Kasi pagdaan ng, yung daan ng tren dito, alas singko trenta, kada na yun, first trip. Yan, gising na ako niyan. Yung trolley ko nandun na, tinatayo ko na eh. Nagkakape na ako minsan doon. Kasi wala pa naman pasahero, nagkakape ako. Sa tanghali, pag ano, pag ano na ng bandang alas diyes na, kasi wala na, tambay na ako. Minsan pupunta ako doon sa may pedicab doon, kami usap. Kasi pagdating ng hapon ng alas kwatro, andyan na, nakaready na ang trolley ko. Sasalang na lang ako. Minsan alas tres trenta, sinasalang ko na, kasi paunahan eh. Sa tagal ko ng pag-trolley, kaya mayroon dyan na inabot na ako ng tren talaga sa tulay. Ang ginawa ko, huminto na lang ako sa gitna. Kumakaway na lang, <laughs> gumaganon na ako. Kasi nandyan na yung tren eh. Hindi na ako pwede, ano, abutin din ako. Awa ng Diyos, huminto naman. Siguro mga, ayun doon, dito, dito kami. Sabi sa akin nag-operate, ano, kaya pa? Pwede ka naman, pwede ka. Oo, mayroon, mayroon nga dyan nagpapalabas sa akin. Inayabang ko lang kasi may, mayroon pa trolley. Yung trolley ko, walang boundary. Eh, yung pag, ano ng pa, sidecar, magba-boundary ako. Kaya nagtitiis lang naman sa ganang hanap buhay ko kasi walang wala rin ako. May nag-aaral pa ako. Eh, pinakiramdaman ko, kahit bigyan man lang sana kahit na, halimbawa, pampuhunan, kahit na mga sampo. Kasi yung balita ko ron, sampu raw bibigay lahat na nagtutrolley. Balita lang yun, hindi ko pa sigurado yun. Di rin ako nagsisigurado yun, baka mamaya, alam mo naman yung gobyerno. Kagaya niyan, yung uwian ko doon, talaga walang hanap buhay doon. Walang hanap buhay doon.
Kaya minsan ayaw ko mag-start doon, ayaw ko magtambay. Mas gusto ko pang magtambay dito kahit na wala akong ano, dito marami akong ma- maano na diskarte. Kaya ito nga eh, 'pag nagawa na nga ito, hindi namin alam kung saan na saan man lang kami tatapon. Hindi namin alam kung makakapag 'pag naayos yung troll, um, ay, 'pag naayos yung ano, riles, di alam kung papayagan pa kami.